Sigurado raw na kakasuhan ni dating Senadora Leila De Lima si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos siyang makulong ng halos pitong taon. Damay din sa kakasuhan si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Narito ang report.
Seryosong pinag-uusapan ng kampo ni dating Senadora Leila De Lima ang pagsasampa ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan sa ilalim ng kanyang administrasyon, nakulong ang dating senadora.
Pinag-uusapan lang namin anong exactly yung mga kaso, kailan mga ipa-file. But as to the specifics, hindi pa namin talaga pinag-uusapan, pinag-uusapan pa yan.
Sa programang Sa Totoo Lang, sinabi rin ni De Lima na damay din sa kanyang kakasuhan si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Giit ng dating senadora, napatawad niya na ang lahat ng may atraso sa kanya, kaya siya nakulong ng halos pitong taon. Maliban lang daw talaga kay dating Pangulong Duterte.
He knows exactly what he did to me. So dapat he must acknowledge the gravity, uh, the grave injustice, the travesty of justice, yung uh, pang-aapi niya. So kailangan, kailangan siya talaga <laughs> humingi ng katawaran, hindi lang sa akin, kundi sa mahal na Panginoon.
May sagot naman si De Lima sa tanong kung may plano siyang bumalik sa politika.
Wala pa akong iniisip tungkol dyan. Because I have so many things to do. I have so many things to really consider, mga options, and like returning to law practice, returning mm-hmm. to uh, teaching. But a return to the political world, hindi ko pa iniisip yan.
Mamayang gabi, inaasahang uuwi na si De Lima sa kanyang pamilya sa Camarines Sur. Pero sa pansamantalang paglaya ng dating senadora, may konting kaba pa rin daw sila para sa kaligtasan nito.
The whole family uh, have to continue praying for the safety. Kasi ang kaso niya hindi basta-basta eh. Buhay pa.
Buhay pa si ano.
<laughs> Buhay pa si mga buhay pa. <laughs>
Magkakaroon naman sila ng simpleng pagsalubong at handaan sa pagdating ni De Lima. Ang malaking tarpaulin na Free Leila Now, aalisin na raw nila.
And now that she's already free, she will be the one to cut it para matapos na yung now only. She is already uh, totally free.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.